Pero ano na kamo, 2 bulan na kamo, yung pirang bulan? Sabi, 2 bulan labi na kamo. Dai pa man. Pero may nangyari sa indo, ha? Sige. Na nagsasaro na kamo. Pinapresentaran na bawal pa man ta. Hubin baga, 14 anyos, sa imong puruto ang edad na iyan. Dai pa yan dapat mag-araguma.
Ito ang ilang kaganapan nang agarang umaksyon ng Tabang Ora Mismo kasama ang Municipal Social Welfare and Development ng Goa, Camarines Sur. Ika-26 ng Agosto nang kami ay makatanggap ng isang sumbong mula sa isang ama na nasa Calamba, Laguna.
Tatay, sabi niyo po, Tatay, nitong 17 lamang ng linggo, nalaman niyo po na meron na pong ka-live-in ito pong anak po ninyo.
Opo, yun lang.
Labis kasi ang kanyang naging pag-alala nang malaman niyang nakipagtanan daw ang kanyang dalagitang anak, edad 14, sa boyfriend umano nito na 22 taong gulang. At ang nakakagulat pa rito, sariling ina pa raw ang pasimuno.
Opo. Tatay, nung nalaman niyo pong nakimanhika na po itong 21 anyos na boyfriend nitong anak po ninyo, ano daw yung rason kung bakit pumayag po siya?
Ang sabi niya, mag-uusap lang daw po sila dahil papaaralin daw po yung anak namin, nung lalaki.
Opo, ano po yung sinabi mo sa kanya, itong dito sa misis mo, tatay?
Sinabi ko na huwag na muna magpamanika kasi bata pa yung anak natin eh.
Para sa alalahaning ito ay hindi na nag-aksaya ng oras ang Team Tabang Ora Mismo at agad kaming nakipag-ugnayan sa Barangay Catagbacan, Goa, Camarines Sur. At nang makarating na kami sa Camarines Sur, una naming pinuntahan ang lugar ng nanay ni Agosto na siyang handang kumupkop sa dalagita.
Ngayon po, Nanay, ngayong araw, anong gusto niyo po bang mangyari?
Gusto ko lang pong bawiin si ano.
Kasi ano pa siya, menor de edad pa siya. Mag-aaral pa siya. Siya di pa siya nag-aaral.
Parang naaawa ako sa kanya. Gusto ng mga kapatid magsama-sama uli sila. Paano kaya kung dito, baka takasan lang ako. Siyempre, eh, naranasan niya nang may asawa.
Dahil sa kagustuhan na makuha ang kanyang apo, nagsanib pwersa na ang tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development at ng Women's and Children Protection Desk ng Municipal Police Station ng Goa, Camarines Sur. Mahigit isang oras din ang aming nilakad para makarating sa kinaroroonan ng bata kasama ang di umano'y kasintahan nito. At sa aming pagdating, isang maliit na kubo ang aming nadatnan habang payapang nasa duyan ang tinuturong boyfriend ng dalagitang si alias Jem.
Kamusta?
Nag-igdi kami sa katuyuhan na si nga may nakasabi sa mo na inot pa na kamo nga ni si 14 sa nga 21 so sabi sa mo. Palang 22 na okay lang. Na nagsasaro na kamo asin pinapresentara na ka sa ina. Iyo. Ang ina kay si Francia. Iyo. Oh, ngunyan ini si Lola siya tese. Pinapresentara na bawal pa man ta. Hubin baga. 14 anyos. Sa inang puruto ang edad na iyan. Dahil pa yan dapat mag-araguno. Dahil man kuta pigbawal ang mga pagkamutan, dahil ang bawal. Kundi sa tamang panahon, sa tamang edad. Aka kung kamuharanda na sa buhay. Kung dahil pa man, dahil pwede. Tama ba, dos, maaki. Anong trabaho mo? Baker. Ah, baker. Nita, ikaw, major age ka na, 22 anyos. Kundi, base sa samuyang ko yan, dapat may kuanon si yo. Okay. Di na kita magparahaloy ang mga budget mo. <clears throat> Tipunon mo. Kuanon mo na.
At makalipas ang ilang minutong pamamaalam sa isa't isa, kusang loob na ring sumama na si alias Jem sa aming team. Ngunit sa gitna ng aming paglalakad, ay sinalubong kami ng galit na ina ni Jem.
Mus na, mus na. Pati ako napapagal. Mus na kita. Digdi ang kuya na. Mus na. Kung may problema man na, may baka. Kapagalan may uso sa pag-aki mo na. Umiba ka, Francia. Tangan, hindi kang problema.
Papasalamat po ako sa tulong niyo sa pag-rescue ng apo ko na 14 years old. Papasalamat po ako sa Tabang Ora Mismo sa Indang Team po. Salamat pong dakula.